Hello Philippines and hello world! Another day, another vlog. So heto nga at andito na kami sa San Jose Nueva Ecija. Abay, traffic din pala dito, nakakaloka. <laughs> Kahit saan ka pala mapunta, traffic, nakakaloka. O sa mga taga San Jose dyan na nakakapanood ng vlog ko, hello po sa inyong lahat. At nandito ang KABOGERA ng Nueva Ecija ngayon, charot. <laughs> Siguro naman meron akong followers taga dito, oh, di ba? <laughs> May sinadya talaga ako dito, itong vlogger na ito, sarado, nakakaloka, si YM Isidro ng San Jose. Abay, nakolpak ka na ba? <laughs> Nakakaloka at nakasara. Kaya naghanap kami ng makakainan para itreat itong mga batang kasama ko. Kulo, oh, nagkagulo na. Kunin mo yung mga ano. Lahat yan, kunin nyo. Hege. <laughs> Sige. Ang bata niyo yan.
Tong sao.
At heto nga at dito kami napadpad. Actually, sawang-sawa na ako sa lugar na ganito. <laughs> Kakaloka. Kaya lang yung dalawang batang kasama namin, bihira lang pumunta sa ganito. Gutom na ba?
Hindi.
Ah, tantan.
I-block na yun sa mata.
Ah, ito black eye ka. Na paano yan?
Nadapa sa tiles.
Nauntog? Yung dalawa? Hindi.
Kain na.
Ah, bigyan mo na sa akin lahat. Ano, ano.
Huh? Ba't ako mag-separate?
Oo.
Wow.
Oh. <laughs> Kasi pagkain mo yung price mo. Ito. Mama, okay. Pakain.
Tapang.
Kain. Sige, lapang. Maro. <laughs> Dalawa pa. Kaya pala sabi sana all. <laughs> Kamali.
Oh, micro.
Ano? Sana all. <laughs> Kaya pala tuwang-tuwa.
Ang swerte mo talaga.
Ano?
Jollibee, nakatingin sa'yo. Uy, si Jollibee nakatingin sa'yo.
Oh, Jollibee. Kamali kayo, dalawang pati na ibigay nyo. <laughs> Ako, ayaw pa. Kain na yung extra fatty niya. <laughs> So eto nga, at papunta na kami ng Lupao. Tara at samahan niyo po kaming baybayin ang daang patungong Lupao. Sana ganito lahat ang kalsada, ano, napakaluwang. Walang traffic at napakaaliwalas. Tara at samahan niyo po kami. <laughs> Para makita niyo naman ang lugar ko, di ba, napagkaganda-ganda.
At heto nga at andito na ako sa bayan ng aking sinilangan. Ang bayan ng Lupao, Nueva Ecija. Hanggang sa muli, I love you all and I thank you.